Oh. May. Shoutout po. Oh, oh, shoutout tayo mga bata. Bitawin ko po 'yan. Ayun oh. oh. Tagtuto, oh. dalawa. <laughs> Dipaka. Hello, good morning everyone, no? Ah, from Bisayas Mindanao, maraming salamat sa support mo sa akin, no? A ah, shoutout muna pala tayo kay Ano. Ariel ng ano, no, yung taga yung driver ng ano. Ismplort daw Mingate. Shoutout sa iyo, Idol. Idol Ariel no. Maraming maraming salamat sa support po sa panonood. Maraming maraming salamat. Ito na naman tayo sa bintana ng mga manok mga idol no. Ayun no. Tapang tao. Let's go. Welcome to my YouTube channel 20 Wells TV. Ayun no, guys. So bulik Bulik to, boss, no? Hindi. Ano yan? Ispanggil? Ano yan? Ispanggil. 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 Magkano mo ito binibigay, boss? One-three. One thousand three hundred. guys. Ito no? so, malatuba. Ito malatuba. Magkano naman yan? Pares lang. Pares lang. One-three. One-three, guys. One-three.

Aling buyugin. Low legged. Aling Magkano ito, boss? 1-3, lang, mga idol. Bata pa, no, boss? Uh -huh. na ito, boss? 5 months. 5 months. Thank you, boss. Thank you. Talisayin. Talisayin na guapo. Ayan, guys. Guwapo. Ilang buwan na yan, Bas? Bos, dalam kota, ya yang bos. trito tuh, kok, trito 200, 300, 300, 300, 300, nih bos, 300, bos, 300, 300, 300, 300, 300, 300, nih Hindi pala ito binibinta guys Hindi binibinta ito guys Hindi binibinta ito guys Ano na yun, boss? 6,000. 6,000? Dalawa? Oo. Oh. 6,000. Dalawa. Boss, No yun? Ano yun? 3,500. 3,500 pag isa lang. lain. dito sa bulik place. dito sa Mayon. Yung siya sa binay 5,000. 5,000 daw guys oh. So, Kansayin. sa bulik 3,000 rin dito sa isang bulik Medyo mataas yung talisayan guys Mataas yung presyo Nabili na daw to guys, nabili na Punti lang yung tao Oras natin ay alas 7.30 e Alas 7.30 e na guys Magkano daw yan? white kill so guys oh 2-5 daw to mga idol so yellow legged ayan oh dalawa yung dalawa ni boss hindi din isa 2-5 daw to medium size medium size ano. palang pa lang guys. Stang. So guys, ko apo. <tik> boss, magkano dito, boss? <tik> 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 5,000. Anong line? Anong line ito, boss? sweater Ah, lahat ng dala mo, tig, tig, -tigli libo to. Wow, Ang oh, ganda oh. Mga sweater guys. Quality. Quality yung dala ni boss. Apat yung dala ni boss. May farm kayo ba? May farm kayo? Wala boss, bakit na? Ah, bakit? Jan, jan, pa jan. liman libo, liman libo guys, bawat isa Backyard lang si boss pero quality yung mga manok niya guys. Quality, quality yung manok ni boss Dalawa dalawin yung dalawa poh, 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 3.5 daw to guys 3.5 pero may bawas pa yan negotiable negotiable pa yan na guys ayan si Bossing mayari guys so white choko magkano to boss 25 25 na binibigay ni boss 25 damping din bigayan ni boss white choko stag pa lang to guys stag to so, magkakapatid 25 daw ang binibigay. Mga idol, no, 2500. Ayan, ano? Dito. Dapat din 25. Terihas. Ito 2500, guys. Ayano. Tama. Kanawain guys. Guapo. Guapo yung manok ni boss. Dalawain dala ni boss. Ayan. talisayin yung isa. Magkano dito ma'am? Magkano dito? 2.5 isa. 2,500 guys. Ayan o. Oh. Tupay bisa ang dala ni ma'am ng mga manok. Ayan si ma'am. All si right. Alright. Alright, thank you. Thank you, yung na palungan magkano dito ba? 5-5 plus dalawa dalawa 5-5

Ang oh, mag-anak ni Duterte, o, si Juan. O, kapangalan ko naman, o. Magkano yan, 1-5. Shoutout po! Shoutout ha mga bata! May tawad pa po yan! O oh. yan o! Tagtuto! Dalawa! Ito ka! Magkano oh, yan? Dos mil! Dos mil! Bawat isa! Dos mil! Mura na! Ilang buwan well, na yan boss? 26 months! Nandito kami sa JMB ha! Oh. Diyan. Ito sa boss. Kapatid ko, pare. Oh. oh, magkatugo, magkasangga. Magka oh. All right. Thank, thank you, thank you, you, you boss. Oh. Nang wa. Ma? man ako kinuha. Hindi ka nakuha. Mamay na Ay. Alright guys, hanggang dito na lang. Maraming marami salamat na naman sa nakabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. God bless all. Shout out tayo niyong lahat guys. Kami galang shout sa inyong lahat Mga viewers, subscribers Thank you Bye bye Bye